Ako si Pepe Rizal na tunay, nagbabalik sa beat para iwasto ang sablay. Sabi mo kapitalista, dapat mamatay, pero negosyo mo'y damit, kita'y buhay na buhay. Magpaka-Rizal daw, pero ikaw ibon, fuck you. Anti-capitalist lines pero pera ang hindi. Kaya
Now, karamihan ng mga naaakit sa pagrarally, pagpoprotesta, or pagiging aktivista, they do not fully know well kung ano yung pinaglalaban nila, ano yung definisyon ng pinaglalaban nila, ano yung epekto ng pinaglalaban nila, at kung ano yung extent nito or yung effect nito sa mga buhay nila. Especially ang word na kapitalismo or kapitalista. And this is Pinoy Extreme and pag-uusapan natin ngayon ang kapitalismo. Let's do this.
This is Pinoy Extreme.
Now, liwanagin muna natin, ano ba ang kapitalismo? Now, in layman's term, para kang nag-bake ng cookies. Ngayon, yung binake mong cookies, hindi mo lang siya pwedeng kainin, pwede mo siyang ibenta sa ibang tao. Ngayon, yung mga taong gusto ng cookies mo, babayaran ka ng pera. At dahil gusto mong kumita ng mas marami, ang gagawin mo, sasarapan mo pa yung cookies mo. Ngayon, yung ibang tao nakita yung opportunity. Bakit kaya hindi ako mag-business ng milk katabi ng cookies para maging complementary siya? And there you have it. A system of businesses na kung saan pwede mong ibigay yung produkto or serbisyo na naaayon sa gusto or demand ng mga tao. Ang kapitalismo ay way para sa isang tao na mag-own ng business na kung saan pwede silang kumita or ang main goal ay kumita. And yung mga possible byproducts or other results of capitalism is competition, growth, choices, or option. Ngayon, ang kagandahan dito sa ganitong sistema, eh, you could always start your own little business. And mali yung notion na bago ka makapagnegosyo, eh kailangan mo ng malaking kapital. May mga negosyo na kung saan pwede mong gamitin yung sarili mong kakayanan to provide the service or goods that you can sell using this kind of system. Ngayon, base sa kung paano mag-react yung mga tao doon sa produkto mo, pwede mong baguhin yung approach mo, yung strategy mo on how you run your business para mas lumago ito.
Now, yung kita mo or yung laki ng kita mo will always be based on the perceived value ng mga tao na magko-consume or makakakita ng produkto mo. Kung para sa kanila, hindi masyadong valuable yung serbisyo or yung produkto na binibigay mo, of course, hindi na sila uulit doon sa negosyo mo. But if they deem your product to be necessary, then of course, you will be rewarded in accordance to that value. So, ang labas pa rin, it's a meritocracy. But of course, hindi man tayo same ng head start. Like for example, yung mga bata na pamamanahan ng yaman may start well off compared doon sa mga tao or bata na pinanganak na mahirap. But the good thing about this kind of system is hindi ka niya pipigilan na umangat doon sa ranks ng mga mayayaman dahil lang sa nag-umpisa ka na mahirap.
You're a billionaire and they are your employees. The imbalance of power is extreme.
This moniker billionaire, let's just get at that, okay? I grew up in federally subsidized housing. Let me finish. I grew up in federally subsidized housing. My parents never owned a home. I came from nothing. I thought my entire life was based on the achievement of the American dream. Yes, I have billions of dollars. I earned it. No one gave it to me. And I've shared it constantly with the people of Starbucks.
Senator Cassidy.
Now, pag sinabi kasi na profit sharing when it comes to capitalism, madalas nami-misconstrue ng mga tao yung meaning ng profit sharing. Like, pag sinabing profit sharing, ang akala nila, eh kailangan equal sweldo na or equal profit na yung makuha dapat nila doon sa business or sa kumpanya. Now, yung problema kasi dyan, eh tinatanggal niya yung meaning ng meritocracy, which in you are rewarded based on your skills, your effort, risk-taking, and innovation. Yes, hindi gagana or hindi magfa-function ng isang kumpanya nang wala yung mga rank and file nila or yung mga minimum wage earner nila. But does that mean that they produce the same weight nung entrepreneur na naglabas ng or nag-risk ng kapital, nung engineer na nag-innovate nung product, or yung manager na nag-revolutionize nung process ng company?
Equally important lahat ng empleyado sa isang kumpanya because one of them tanggalin mo, magko-collapse yung sistema. But does that mean na equal na sila ng effort, risk, skill para magkaroon sila ng same or hindi man mas mataas na rewards? Hindi. But the good thing about capitalism is hindi ka nito pipigilan na marating or makapag-ambag ng same effort, skill, risk, so on and so forth doon sa kumpanya or sa kung anumang organization para matamasa mo din yung same high rewards na natatanggap ng mga taong gumagawa nun. Siyempre, hindi madali. Kailangan mo siyang paghirapan, kailangan mong pagdaanan yung mga failures para makapunta ka doon sa sitwasyon na yon. But yun yung tanging paraan para makakuha ka ng higher rewards sa ganitong klaseng sistema. So dito na pumapasok yung pagbubuhat ng bangko ng mga minimum wage earner na sinasabi nilang hindi tatakbo yung kumpanya nang wala kami. Yes, importante yung role nila, but so as the other roles doon sa loob ng kumpanya. Ngayon, kung ipipilit nyo yung ganong klaseng sistema, eh sino pa yung mag-e-effort sa mga tao na magtrabaho, magsumikap, mag-innovate ng mas sa kung ano yung meron sila ngayon, kung pantay-pantay na lang rin naman pala yung rewards na makukuha? Doon na namamatay yung innovation when people are entitled to the rewards that they do not produce. Gets? So I'm not saying right now that capitalism is a perfect system. It's far from that. But right now, this is the better system out of all. And I am telling you that we could improve it instead of going back to a different system that we have less control over, katulad ng communism. This is Pinoy Extreme. Have a good day.